Madadaanan natin itong tulay mga ka-taker dito sa Umingan, Gonzales Umingan. At dadaan tayo sa may bandang taas. Ah, magpipicture tayo. Eto na mga ka-taker. Nadaanan nyo na ba ang tulay na ito? Ayun o. Doon tayo sa taas mga ka-taker. Boom. <laughs> Ay. Ganda, oh, elevated mga ka-taker oh. Oh. Ay, nag, nag, inaayos din pala nila yung kando, no? Yung, uh, ano na to? Yung riverbank. So ito mga ka-taker, picture muna tayo dito. Picture tayo sa kabila, tapos balik tayo. You know. You know. <laughs> Yuhuu! <laughs> Shout out, idol! <laughs> Morning, morning! <laughs> Naubos, naubos! <laughs> Alright, so nandito tayo ngayon sa napakalaking tulay ng Umingan. <laughs> Shout out kila idol. Picturean natin mga ka-taker. You know. Tapos ikot tayo sa kabila mga ka-taker. Ay, hindi, hindi pala tayo makakaikot, may dump truck to, no. Picture tayo sa may bungad doon. Let's go. Dito tayo sa may Gonzales, Umingan. You know. Sarap magpicture dito mga ka-taker. Doon tayo sa kabila. You know. Hop. You know.
Yehoo! Isa pa. Tara, let's. Baka maabutan pa natin si Padre Jibong.